Magandang araw sa inyong lahat guys. Ngayon nga pala ay mayroon akong lakad at saan naman kami nito pupunta. Mayroon nga pala kaming lakad guys, importante. At gusto pa ngang sumama ni Gia at saka ni Libby. Sabi ko, kasama ba kayo sa importante? Kaya nanahimik agad sila guys. Kaya sabi ko, dito lang kayo dahil importante ang aming lakad. Kaya wag na kayong magtanong kung saan kami pupunta dahil gustong sumama ng dalawa guys. At ang labi ko naman dito ay napakaputla. Simple lang pala ang ginawa ko sa aking sarili. Nagsuklay lang at saka nagkilay at konting konting lipstick para may kulay naman ang ating labi pagdot pagdating doon sa aking pupuntahan. At kasama ko nga pala ang isa kasi siya yung mag-drive. Pag marunong ako mag-drive, ako na lang yung mag-drive. Dahil hindi ako marunong mag-drive, so siya ang driver. Buti na lang tapos na ang kanilang trabaho at makasama ko siya ngayon. Nilagyan ko nga pala ng eyebrows yung aking kilay dahil sabog na sabog na ang aking kilay. At hindi pa nga ako nakontento dahil hindi talaga maayos ang aking kilay ay pinabili ko si Libby ng gilet. Gilit. Ayun nga, Bisaya nga, di ba guys? Kaya tingnan nyo na lang mamaya guys kung anong result ng aking kilay. Ayan, hindi ko pa yan nagilitan dahil nasa tindahan pa si Libby. At saktong-sakto naman may dumating na TikTok. Kung makita nyo ako dito na nag-iba ang aking dress, yan ay sinukat ko. Nagmukha akong madamdamin dito guys. Si Madam Madamdamin. Kaya panoorin nyo na lang guys. Ang ganda ng dress. At si Libby naman ay parang ngayon lang nakakita ng video. Panay ang kaway ng kaway sa aking video. Dahil kanina pa nga ako guys, hindi pa ako nakapag-post ng aking content. So ito na lang muna guys. Ang karugtong nga pala nitong video nito guys ay bukas ko ay i-upload dahil may lakad nga kami. So hindi na magkasya dito dahil hanggang fourteen minutes lang ang, ang pagpo-post ko dito sa aking Facebook. So dahil gusto ng mga bata ito yung susuotin ko, tinanggal ko ang nasa na, sa ibabaw. Yung ilalim naman ay inalis ko dahil ito yung susuotin ko yung nasa ibabaw. Kaya hintayin nyo guys yung post ko bukas kung saan kami nagpunta.
Hi guys! Good afternoon sa inyong lahat. For today's video ay biglang nagbago ang aking damit dahil dumating ang aking order.
Bukas. Ang bag.
Woo! Oh! Ang ganda talaga niya. Ang tsada talaga, tsada.
Sa kama. Yung pagtingin ko pang ano, pang matangkad, pero kasyang-kasya sa'yo.
Hindi kasi nagpa-plancha eh.
Okay na yan.
O, diba? For today's video, for now.
Bakit yung ano, nasa gilid?
Ah. Uh, ha?
For madam muna tayo.
Sa gitna yan.
For madam, madam damin, ha?
Ma, ma, ma.
Na.
Dito? Pwede naman, kahit saan naman yan. Hindi na ako magpalit, no?
Tanggalin yung ano, sa loob na, mainitan ka niyan.
Diyos ko po. So, ito ang, ito ang susuotin ko. Tatanggalin ko yung ano, nasa ilalim ko. Kasi nga, biglang nagbago. Pero maganda naman yung suot ko pang ilalim, oh.
Eh, i-post mo sa TikTok.
Ha?
Post mo sa TikTok.
Oh, naghihingi talaga yan sila ng review. Nagbibigay lang ako ng star, hindi na ako nagbibigay ng ano, photos. Oh, maganda naman yung damit ko eh.
Yan, sinusuot mo ma, ano sa loob, pang, parang mainit.
Pwede na to pang ano eh. Ang ganda talaga niya.
Pang December.
Pang party-party.
Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko.
Pero ito kasi, ha? Ay, importante gani.
Ikaw lang ang...
May importante bang sasabihin? Hindi ko na masirado dito sa leeg dahil malaki ang aking leeg. Ang nagdala na ng kagandahan ng isang babae ay mahaba yung leeg. Eh ako dahil ano, kubra yung leeg ko, malaki, hindi kasya. Ang liit talaga. Kasya man siya kung hihigpitan pero ah, kasya pala, pero kailangan itaas yun dito. Hindi kasi bagay pag ano, hindi siya isarado.
Oh.
So ayan guys. Buti na lang, dumating. Nandito pa ako. Dito rin, may, may butones dito.
Sa akin to, Lepe, di ba?
Ayan.
Hmm?
Itong charger na to.
Pero pwede naman siya hindi lagyan ng butones. Pakainin mo yung kapatid mo, Gia.
Hindi ko nga ako kakain. Oo.
Nakain ka ba?
We, itong ngipin ko. Para, para eh.
Grinder dyan, hindi.
Na,
Iwan ko lang itong bag ko. Eh, paano? Isip ko na lang.
hindi ko natapos yung kilay ko dahil dumating yung rider. Ayan tuloy. Ito na lang susuotin ko. Hindi pa nalabhan.
So, ayan na yung final outfit ko. Maganda, oh. Oh. Donya. Donya. Ang aming pasyente, oh.
Aray ko.
Pwede na magtrabaho yan. Sabihin mo nga kung pwede ka na magtrabaho. Sabihin mo.
Di pa.
Kaya mo na ba magtrabaho?
Di pa. Di pa.
Bakit?
Masakit ba yung ano ko, bila?
Sakit yung gitna.
<laughs> Kaya kailangan niyang kumilos. Oh, nagkalamansi ka talaga. Alam mo ano yan eh.
Hindi.
Ako.
Isa lang naman ba? Para may lasa.
Hindi, maganda daw kasi daw magkalamansi din.
Kaninong damit ito dito? Sa ito, Maricel?
Ay, opo. Mali. Kaya pala inaanap ko dyan pala.
Alin?
Yung damit.
Oh,
Iinom ako ng gatas para magkaroon ng gatas.
Sure.
Hindi ito pala yun, oh. Nilagay ata ko ni Jaya.
Sino ba nagtupi?
Jaya?
Anong anong class, anong tatak yan?
Tatak R M M.
Nag nag nag-insert na si Balid oh. Balid. Nag-insert na si Balid.
Si Uncle King. O ba, magkapareho damit.
Ayan na si Gia guys oh. Wala ngang kinikita, nag-order ng Shopee. Ng Shopee ba yan, TikTok?
Ito.
Patingin.
Check.
Patingin nga ako kung anong laman yan.
Secret.
Dito. Kabata-bata, walang trabaho, nag-order sa TikTok.
Pera ko to. Pero.
Oh. four hundred fifty-five. Diyos ko po. Saan kayo? Mga bata ha? Edad ng ten years old to twelve years old, huwag kayong gagaya-gaya dito si Gia dahil nag-order na wala namang wala namang trabaho.
Ano na ako? Tracy na ako, Tracy.
Nag-order sa TikTok. Huwag ka nang order-order sa TikTok. Wala ka ng pera.
Hawakan mo ito yung
Bubuksan niyo ba yan?
Video mo ma, buksan niya na.
Bilisan mo.
Sino?
Kawawa yung muklo namin guys. Oh.
Mama na nga.
Si ano? Mo
Yan, J N T? Libe, ayusin mo yung mouthpiece mo, Libe.
Yo! Itatry, itatry nga to eh.
Bakit daw? Mm.
Para pag may sira, ang gate, babalik.
Oh. Ah, di, paano yung pagbalik? Wala na yung tao.
May tao.
Hoy!
Zero star.
Huwag kang mag-ingay dyan.
Akin mo.
Yan. Ganyan siya guys. Hahanginan lang yan. Lagyan,
Ito yung pinang natin, no, sa ano, swimming pool.
lagyan ng hangin. Tulad nito oh.
Sa swimming, asan na yun?
Para ka lang ano. Hangin lang yan. Pag yay kinagat ng daga, ah, wala.
Buti wala daga doon kay Lanina.
Sure ball.
Magandang umaga sa inyong lahat guys. Merry Christmas sa inyong lahat. Ay ito ngayon ay kagising ko lang. Actually guys ay nandito ako sa kwarto, nagpahinga dahil masakit ang aking ulo. Sakto naman may nagpadala sa akin ng regalo. At ang sabi niya sa akin, wag ko daw siya tawanan sa kanyang regalo dahil hindi daw ito nakabalot. Kahit ano pa naman yan, kung galing sa puso, maraming salamat. I appreciate this gift from you. Char, naka-English ha? Oo nga, Tess. Ah, maraming salamat dito sa binigay mong gift. Ang ganda talaga nito, Tess, dahil magagamit siya kung mayroong kang soft drinks na dibote. Tamang-tama ito. Pero nanghinayang ako dito gamitin dahil baka mabasag dahil glass lang ang kinakapitan niya. At saka hindi ko rin to idikit sa ref dahil baka mamaya pinaglaruan ni Libby tapos mabagsak or mahulog. Naku, sayang naman nito. Dahil kung sino man yung nagbibigay sa akin ng gift ay pinapahalagahan ko, tinatago ko lang yon. Kaya hindi ko siya ilagay sa labas. Uh, gusto ko to gagawin kong palawit na may kasamang mga key or susi. So ang ganda niya. Nanghinayang ako baka mamaya pagbukas ko ng takip ng soft drinks eh baka maputol yung liig. Mukha talaga siyang may laman guys. Tingnan nyo naman oh. Parang may tubig sa loob. Akala ko nga may laman siya. Sabi ko nga sa kasama ko dito sa bahay, inumin natin tong laman. Pag ano, tingin ko hindi pala nagalaw. Mukha naman talaga siyang mayroong laman guys. Tingnan nyo naman guys, oh, diba? Akala ko talaga may laman siya. Maraming salamat sa'yo, Tess. Merry Christmas din sa'yo at sa buong pamilya mo. Merry Christmas. At ito naman si Libby, lumapit siya dito sa lamisa habang nagbibideo ako. At ang sabi ko sa kanya, huwag siyang galaw ng galaw dahil ang video ay laging nasunod sa kanya guys. Kaya ang sabi ko sa kanya, huwag siyang galaw ng galaw dahil yung sensor ay sumasabay sa kanya or sumusunod sa kanya. Ang siya nga pala guys ay ang iyong nakita nyo dito ay kung mayroon kaming bucket na fried chicken, then donut din yung isa guys. Dala nga lang pala ito ni Hazel. Thank you kay Hazel. Mayroon ka tayong handa ngayon. Kaya kung hindi ka dumating, matutulog lang kami kasi wala talaga kaming balak magluto, Hazel. So maraming salamat sa iyo. Pagdating nga pala ni Hazel guys, ay hindi na ako nagpatawag sa kanila. Kumain na talaga ako. Bahala sila sa buhay nila guys. Basta ako kakain ako. Bagong gising ito guys. Kung makita nyo guys dyan na parang nakatulala ako dahil nga ang Aking sensor ay minsan tumitigil kung hindi gumagalaw ang tao. Tapos pag nakatapat naman kay Libby ay andun din sa kanya sumusunod. O katulad na lang nito guys, o di ba? Bigla bigla na lang siyang nasunod kung kani-kanino. So ang hirap pala pag mayroon tayong cameraman na marites kung saan saan nasama. <laughs>
Naikot yun eh.
Hindi ko lang ito nakita.
Galaw ka, Libby. Ako kalukuhin ito, nakasilent ata yun.
Pahingi naman.
Na, malapit na yung maubos. Kakasunod nito, ano, donut naman. Ayaw ko na ng chicken. Gusto ko naman ng donut.
Ito lang sa akin, di.
Ano, gusto ko yung melon ha. Sa akin yung melon.
Saan ka ng melon dyan?
Wala. Sinawsa yung melon.
Saan ang melon? Ito.
Ayan oh, yung melon na yan.
Hat. Hati lang tayo nito.
Hmm?
Kasi ito matamis. Sa'yo naman. Mm. Sarap.
Um, isa. Ano ba yan, Libby? Kain tayo ng donut, guys. Donut. At saka ito. Alam niyo, masarap itong malamig. Oh?
Tingnan. May kanin ba?
Wala. Hmm.
Hmm.
Hmm, ayusin mo yung pagkain mo yung chicken mo, Libby.
Gusto ko pa ng chicken. Wala na akong chicken.
Uy, tag-isa lang, oh. Tag-isa lang yon. Akin ang takip.
Nang,
Yung ano?
ano,
Yung isang gravy.
No, kakain ba kayo? Hindi kayo uubusin ko to lahat.
Kukuha ko kung hindi ako.
Mm, tanggalin mo yung nasa bibig mo. Tanggalin mo. Sabihin mo doon. Kakain ba kayo? Hindi. Kayo ubusin ko. Sabihin mo dyan.
Ano na, red? Sino naka-red? Levi. Sino pa? Wala na. Yung damit ko din dyan, dinala, red din.
Yung damit ko nung ano pa no, last year pa to.
Nag-red ka ba, ma? Hindi.
Hindi.
Wala.
Se.
Mm, mm, mm.
Di, eh.
Dila, dila. Oy, Maricel!
Di, oh.
Ha?
Di, oh.
Pinauwi ako.
Gusto mo na kamay.
Dito, mag-Christmas na dito. Ayaw niya pa Christmas mga staff niya doon.
Gusto ko ng donut.
Ubos na ba yung chicken mo?
Uh-uh.
Traffic, no?
Traffic tayo.
Nahiya lang ako kay Kuya Nonoy.
May graham sila? Sa sarap nun.
Oo, nagawa siya bago umalis. At saka ko.
Mata ni Dodong Go, ma.
Bagong ligo.
Ma, mata ni Dodong.
Walang ligo.
Ma, mata ni Dodong Go.
Kala ko ba akong
Bakit, Atoy?
What's up, bro?
Sabi mo, hindi mo kinuha yung graham doon.
Tita, yung graham mo. Kukunin ko lahat yun.
Ano yun? Ba't dalawa?
At kinaumagahan nga guys ay inilabas ko na ang lahat ng puro bigay ng aking kapitbahay at dito sa bahay. Bigay yung biko, bigay yung cake, bigay din yung chicken. Maraming salamat sa aking mga mababait na kapitbahay at mayroon pang gulaman guys. Maraming salamat. At maaga nga rin pala sila Gia nagayak guys dahil mamasko nga daw ito sila guys. Ganon naman talaga dito sa amin. Pag tuwing Pasko ay maraming mga batang nag-iikot para mamasko. Sa recording na lang na ririnig, no?
<laughs> Ma, maganda kasi pag may ano ka ganun, kahit ma maingay dito sa labas, hindi pa rin maririnig.
Mm.
Sinagat na nga! Uy, nagat sini! <laughs>
May maaga nga pala kaming bisita at itong bata, si Bulilit. Ito kapit, ah, anak ito ng aking kaibigan. Maaga silang namasko guys. At ito naman si Libe ay maya-maya nga ay umuwi na siya Tapos na daw siya mamasko. Binilhan nga pala siya ng ate Gia niya ng sisiw. fifty pesos daw yan guys. Buti na lang guys may sisiw at maiwanan na rin niya yung kanyang cellphone dahil araw-araw na lang siya guys nagsi-cellphone. At pagkahapon nga guys ay pumunta kami ng Robinson at pagka-uwi ko nga dito sa bahay ay nagutom ako at kinain ko na lang yung mga cake. Yung laman lang yung kinakain ko, hindi ko na kinakain yung icing guys. Kayo rin ba guys? Kinakain nyo rin ba ang icing? Ako kasi nandidiri ako sa icing. Pagdating sa lalamunan, parang pakiramdam ko nandoon lang siya nakadikit. So ang ginagawa ko dito, kinuha ko lang yung mga mamon dito guys.
In.
Tapos ang ending nito ay itatapon ko na ito guys dahil parang pakiramdam ko dumidikit siya sa ating bituka or sa lalamunan. Mahirap na guys magkasakit, kaya itatapon na lang natin to guys. Pero sa probinsya to, nako, wala talaga itong tira guys.
At kinabukasan nga guys ay balik ni Maricel sa hospital para tanggalin yung kanyang tahi. Ngayon kasi ang schedule ng pagtanggal sa kanyang tahi sa kanyang tiyan. So ngayon yung schedule. So maaga nga kami nagayak at nagbiyahe na kami. Nag-grab lang pala kami dito ng sasakyan, three-seater. So ang mahal pala talaga pag nag-grab ka ng sasakyan. Mayroon namang joyride kaso hindi siya pwede sa joyride angkas. Hindi pwede dahil mapigtas ang kanyang tahi. So nakarating na nga pala kami dito guys. So pagdating nga namin dito ay ang haba ng pila. At pagdating namin ay agad kaming nagtanong sa guard dahil iba-iba ang kanilang proseso guys kung sino yung nag-asikaso sa'yo noong naka-admit ka. So pagbalik mo, iba yung mag-asikaso sa'yo. Kaya nung pagtanong namin sa gwardiya ay tinanong kami agad kung mayroon na ba daw kaming naka-schedule na araw. At pagkatapos nga namin magpa-check up at pagtanggal ng mga stapler sa kanyang tiyan ay umuwi na rin kami agad. At nakita nyo naman ang ating paligid ay bumabagsak ang ulan. Nung papunta pa lang kami ay malakas ang ulan. Tapos ngayon pag uwi ay umuulan din. Nakita nyo naman makulimlim. So nandito na tayo sa toll gate. Ang sarap pa nga matulog dahil maaga nga kaming nagising dahil maaga kaming umalis ng bahay, madilim pa. So sa punto na yan ay antok na antok na ako guys. Nililibang ko na lang ang aking sarili para makapag-video ako dito sa paligid. Ang ganda nitong nasakyan namin guys dahil nagsasalita yung monitor ng driver. Traffic lang dito guys sa may bandang toll gate, pero pag nakalagpas na kami dito sa toll gate ay tuloy-tuloy na ang ating takbo ng sasakyan. So lagi naman talaga nagta-traffic dito sa may toll gate dahil sa dami namang sasakyan, so hindi talaga mabilis makabayad ang mga driver. So andito nga kami sa Lancaster. So pagpasok namin ng Lancaster ay kinuha yung lisensya ng driver, pinaikot kami at pinick up yung lisensya ng driver at dito kami nakarating. Ibang shortcut ito guys dahil parang natandaan ko itong daan na to. Tapos lumitaw kami doon sa may libingan. Napaka-stricto ng Lancaster guys dahil daming nagagalit sa mga bantay na hindi nagpapapasok sa kanilang daanan. Kaya kawawa yung mga driver, umikot tuloy itong Grab driver namin. Habang kung saan siya pumapasok, pinaping, pinapakinggan ko ang kanyang device na nagsasalita. Buti na lang na dito kami dumaan dahil nakapag-video ako ng kaunti. Dahil ang ganda ng view guys, parang pakiramdam ko umuwi ako ng probinsya, nakakita ako ng mga puno ng kahoy. Tapos parang style talaga siya ng probinsya guys. Namimiss ko na kasi yung probinsya guys, kung hindi lang talaga sobrang mahal pag umuwi. Ang sobra kasing mahal ng pamasahe guys, back and forth. So kung wala kang pera, alanganin yung pera mo. So titiisin mo na lang yung pangungulila mo sa iyong mga magulang, kamag-anak. So ganun nga guys ang nangyari dahil mahirap pag wala tayong pera. Nakakamiss man pero kailangang itiisin guys. Hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood at huwag kalimutan mag-subscribe ng aking YouTube channels. Bye!